Oh, grabe dito guys, oh. Lalo pa ng mga tao dito nasunugan. No? So nagkalat yung gamit dito sa kalsada. Akalain mo meron sunog na nangyari, pero wala naman. Diba?
Konti lang yan, painumin mo kapatid mo.
So iba rito, kanya-kanya ng hakot ng gamit. Ayan. Oh, traffic.
Oh, Isabel!
So kanya-kanya silang hakot ng gamit. Mapapansin nyo. So ayan guys, makikita ninyo, halos nagkalat lahat yung mga gamit nila sa kalsada. So panalangin na lang natin sana na wag umulan at hindi mabasa yung kanilang mga gamit, no? So napakahirap po talaga na nang gagawin sa'yo ng isang ano, eh, forced evacuation. So talo pa nila talaga yung nasunugan.
Excuse me.
So mapapansin nyo, may mga binubuhat, palabas, sa loob.
So itong loob na to kasama sa mawawala din. Ayun nga guys, no, uh, lumabas na tayo doon kung saan yung lugar na medyo masikip at maraming tao. No, kaya umalis na tayo doon. So, mga nakakalungkot lang talaga dahil ibang taga rito ay kilala ko, no, at halos naging kaibigan din natin, naging ano, di ba, kasama sa trabaho. At napakasakit isipin, di ba? Dito na sila lumaki, dito na sila tumanda, dito na sila nagkapamilya. Pero yun nga, ang saklap, di ba, nung nangyari. Ah, totoo nga yung kasabihan na napakahirap maging mahirap.
Ito ba, alisin lahat yan?
Po?
Alisin lahat yung bahay.
Opo, lahat po aalisin, tay. Nagtatanong si tatay kung aalisin daw. Aalisin po lahat ng mga nandyan. Ah. So, mapapansin mga gamit nandito sa labas. Ah. So, nakakaawa dito guys. Eh, apektado lahat. Yung mga naghahanap buhay, mapapalayo doon sa kanilang trabaho at ano, no, yung mga nag-aaral. Apektado rito yung mga estudyante nag-aaral. Diba? Good afternoon, kagawad. Magandang ano. Shout out po, ha. Yan. Yan. Uh, kamusta ka, kagawad?
Ah, good afternoon po. <laughs> Ay, hindi po.
Ano masabi mo, kagawad?
Ah, medyo mainit po ang tension ngayon dito sa amin eh. Eh, nakita niyo naman no, nagakot na yung mga tao.
So, nakakalungkot, kagawad, no, kasi ang dami apektado dito. Ultimo yung mga batang estudyante na nag-aaral na hindi pumasok sa eskwelahan at yung mga taong nagtatrabaho dapat eh napilitan umabsent.
Ah, sobra, sobra.
Tama?
Tama, tama.
So ayun guys, nakakalungkot po talaga. Si Kagawad, isa po sa mga kaibigan natin dito.
Eh no, ah, dumarating, nandun na ho yata sa kabila na naman.
Wala na naman po yung demolition. Ayan. So tayo magbabalik ulit. No? Ang hindi ko maganda dito is pinapersa. Kahit na may tao pa sa loob. No, hindi ko mabigyan ng palugit na wag munang ituloy ang demolition na to.
Dito, hindi.
Ayan, so nandito naman tayo ulit sa kabilang kanto. Ayan guys, nandito ulit tayo, no, sa kanto. Nandito pa rin tayo kung saan eh, inaabangan yung nangyayari sa tensyon, no? So halos lahat pagod na, kahit ang ating kapulisan na nagbabantay para maiwasan yung tensyon at kaguluhan, eh pagod na din sila. Dahil simula pa ng kaninang umaga, nandito na sila. So ito yung lugar na papasukin nila. Punta doon sa dulo.
Malaki, malaki ang ano.
Wala rin.